Pangirip clip, mga idol. Naka kuan isda, sira nga sinisiring didi nga uring. Inang bitak ha tabunan. Ba? Kain tayo, mga ka-idol. Isa lang ano, bawat isang kumakain, isa lang ano, ulam.
Hati-hati.
Ganyan na talagang buhay ng mahirap.
Hati, yak na.
Tag-urusa la ang mga sira. Okay lang yan. Importante, mayroon na kakain. Ano? Tinutubig-tubigan mit luto para ayos. Hmm? Sige. Go. Kaon. Hmm.